So ano, what do you want to do?
Manang.
Maybe we can swim? No, okay kayo? Tara, just follow me. Follow me downstairs. The pool is downstairs.
Manang!
You gotta go out back.
Sino yung maiingay doon?
Ay, hindi ko kilala yung mga yun. Basta na lang inuwi nung kapatid mo. Kanina pa yan. Eh, hindi ko sila kaya, kaya ayan. Music na lang ako.
Mama, Diyos. Ilan ba yung babaeng nandyan?
O tara, dito yung pool. Dito, dito. Sundan niyo lang ako. We will go swimming. Ano, since lalangoy tayo, kailangan kayong dalawa, naka-swimsuiting kayo, ha? Ha? Sabayan niyo ako, okay?
Talaga. Paano kung wala?
Kung wala tayong magagawa doon, edi magsiskinny dipping tayo. <laughs> Ano, okay lang, ha? <laughs>
Kayong dalawa, umalis na kayo sa bahay na to bago ko pa kayo ipakaladkad sa guard. Sige na.
Sige, Jake. Bye. Ate, ano bang problema mo? Bisita ko yung mga yun eh.
Wala akong pakialam. Jake, ano ka ba naman? Ayan ka na naman eh. Wala ka namang kadala-dala. What's next? Sasabihin mo sa akin na in love ka na naman with another good-for-nothing woman.
Look, ate, if you're not getting any, pwede ba? Don't take it out on me. Pabayaan mo na lang ako.
Pagod na pagod na ako sa'yo, ah. Pagod na pagod na ako sa'yo, Jake. Kung gusto mo sirain ang buhay mo, fine. Knock yourself out. Pero wag dito. At wag na wag mong bababuhin ang bahay natin.
Bahay? You call this hellhole a house?
Alam mo, yun ang hirap sa'yo, Jake, eh. Nasaktan ka lang ng isang walang kwentang babae. Di ka lang naging manhid. Nawalan ka pa ng puso. Kami nga ni Mami, binabaliwala mo lang eh. Ngayon alam ko na kung bakit hindi ikaw ang pinili ng gold digger na yon.
Leslie, tama na, tama na, tama na.
Hindi, Manang, okay lang.
Tama na.
What are you trying?
Duwag ka. At nakita niya yun. Kaya hindi ka niya pinili dahil mahina ka. All you do is wallow in despair. Fall down when you're hurt. Ni hindi mo nga nagawang idemanda ipaglaban ka niya eh.
Sigurado ako pinagtatawanan ka na ngayon.
Tama na.
Hindi ho, Manang. Kailangan niya marinig to. Ang problema kasi sa'yo, nilagay mo sa pedestal yung babae mo. O anong ginawa niya sa'yo mula sa pedestal niya? Dinuraan ka niya.
Tama na. Tama.
Tapos kami ni Mami. Kami na nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo. Binabalewala at sinasaktan mo lang.